Hi guys! Nandito naman tayo sa ating another episode sa ating vlogs. At sa oras na ito ay ang ating pag-usapan ay patungkol dito sa health condition ni Kris Aquino. Binasahan siya ng tarot sa isang eksperto sa pagbabasa ng cards. Yung itong card reading sa tarot, no? At nasa tao na yung kung maniwala o hindi. Pero ito guys ay makakabuti sa kalagayan ni Kris Aquino, no? So panoorin natin guys, kasi sabi niya dito yung katawan ni Kris Aquino sa ngayon ay hindi lang patungkol sa sakit niya. Yung lupus, di ba lupus yung kanyang sakit, ay yung sakit niya about sa dugo. Yung sa dugo niya merong bakterya. So, hindi lang yon ang kanyang sakit. Kumbaga, meron pang ibang nahalo doon sa kanyang katawan. Ito ay lason. Ito yung sabi dito sa nagbabasa ng tarot. Yun ang pinakita sa tarot. Na meron pang lason na nakain ni Kris Aquino. At merong black magic. Kung napanood ninyo yung meron akong nakita na ano na about sa kulam, no, na di umano kinulam si Kris Aquino. Dito naman sa nagbasa sa tarot ay black magic, no? Hindi niya sinabi na kinulam, kundi black magic at nakakain ng lason. Yon ang hindi mawala-wala. So, tingnan natin guys kung ano yung kanyang mga advice patungkol dito, no? Kasi sabi niya ay nakakabuti kay Kris Aquino na doon siya mag-stay sa ibang bansa at hindi mag-stay sa or uuwi sa Pilipinas. Kasi pag mag-uwi siya sa Pilipinas, baka mapadali yung kanyang buhay doon, no? So panoorin natin. Panoorin natin.
Magandang magandang araw po. Again and again po, this is Windra, ang inyong katarutan ngayon.
Suportahan nito ito guys si Windra. Windra Fortune.
Ang ating pong napili na isang napakakilalang celebrity na aking babasahan ng tarot ay kilalang kilala niyo po, at ito po ay malapit din sa masa. Ang pangalan po niya ay siya ay si Christina Bernadette Cojuangco Aquino. So hindi, ang dami hindi nakakaalam ano, na siya pala ay si Kris Aquino. Ang screen name niya is Kris Aquino. So ngayon po ay ating babasahan siya kung ano na ang nakikita ng tarot sa kanya again and again. For ano lang po ito, entertainment news. So sana ay huwag magagalit.
Entertainment views. Kakain muna tayo ng saging.
Kung mayroong maganda ay kuhanin at ang pangit ay itap. Ayan po. Christina Bernadette Cojuangco Aquino, ipinanganak noong Pebrero 14, 1971. Wow, February 14 pala siya. Ayan.
1971. Mas matanda lang siya sa akin ng 2 taon.
Tarot, ipakita mo kung anong nakikita mo sa kanya ngayon at sa darating pa niyang bukas.
72, eh 71.
Ayan.
50.
Napakaganda naman. Alam niyo kung bakit napakaganda po nito?
Mag-52 ako.
Kahit po namumroblema siya in any form of karamdaman.
Mag-55 na siya.
Bakit po karamdaman? Kung makikita niyo po rito, ang tarot natin ay nagsisignify na mayroon pong blood bacteria na pumapasok
Blood bacteria.
sa buong katawan niya. So ang ibig sabihin po nito, ang kanyang dugo ay may isang bacteria na napaka-rare. Ayan po, pulang-pula po siya. Pagkatapos yung bacteria yun po ay pwede siyang i-categorize into something parang mga lupus or something or mas mataas pa na bacteria na talaga kinakailangan ng malaking gastusan.
Marami na ang pera si Kris.
Ang masakit po kasi nito, ito ay kumalat na sa kanyang buong katawan at ito ay nakakapa na. Pag sinabi pong nakakapa, it was being, ano bang tawag ko ito?
Kumalat na.
Ito po ay nagagamot pero patuloy pa rin na nasa loob ng kanyang dugo. So, ayan po ah. Ang linaw po niya. So, napakaraming pera talaga magagastos ng ating si Ma'am Kris Aquino. Ang tarot nito ay nagsisignify ng isang travel o isang pag-eksperimento. Hanggat maaari, huwag babalik sa Pilipinas ang ating Kris Aquino. Kung ito po ay susundin ng tarot, ha? Bakit? Mas makakaganda po sa kanya ang nasa ibang bayan. Saka na lang po siya bumalik pag positive na talaga na na-cure or talagang 80% man lang or 70% ay na-cure siya. Sad to say po, Yun po ang sinasabi ng tarot. Hanggat maaari, doon muna siya sa ibang bayan. Doon siya magpagaling. Bakit? Dahil po siya, ay sana po, ito po ay, ano, kung naririnig po ito ng ating Kris Aquino at sa kanyang mga malalapit sa kanya. Hindi ko alam kung naniniwala siya, but she is being enchanted by a negative force of energy. May isang negatibong enerhiya na pumasok sa kanyang katawan kung bakit siya ay ganyan. At ang negatibong yun ay galing po sa isang black magic. So, again and again po, this is for entertainment use kung paniwalaan o hindi. Ang kanyang negative na energy na bacteria, hindi po ito makikita through microscope or to any scientific machine or technology because ito po ay isang lason na napasok sa kanyang katawan at nakain niya.
Nako.
It was being given by a person who have a negative energy sa kanya. So, yun po ay basa lang po, ha? So, again and again, ito ay tarot po. Pero kung ito ay pakikinggan, mas maganda po. At makakatulong din. This person was so close sa kanya before at actually natulungan niya ito. Ito. At minahal din niya ito bilang parang isang marahil kapatid or ano. Wala akong pinupoint out po na pangalan, pero siya lang po ang makakaalam nito. Naging parang pamilya na rin po niya ito. Actually, hindi niya ito kadugo. Pero parang minahal niya na parang kadugo. Oh. Paano ko ba ito sasabihin? Mas mabuti na mapangalagaan ang ating Kris Aquino sa ibang bansa. Nandun po ang kanyang kagalingan, pero ano po, laban pa rin, battle pa rin. Parang ano ba yan? But sad to say po, ayaw ko pong pangunahan ang doktor o ang ano pa man. Kung hindi po siya maaagapan, ay lalala siya ng sobrang lala and maybe bumigay po ang kanyang buong katawan. And eto po, hindi ko po sasabihin, pero ito na po yung tarot.
Nako.
So, kung nasaan man po si Ma'am Kris Aquino, ipipray ko po kayo na malabanan nyo nang hindi naman po makuha nyo ito. At sana po, sana nakikinig ang buong sanlibutan, ipagdasal po natin siya.
Pero ano po, hindi ko alam kung this is the time para i-offer po ang aking services. I can offer my full heart para sa prayer at the same time kung may maitutulong po ako sa healing system. Kung naririnig niyo po ako, pwede ko po kayong tulungan sa abot ng aking makakaya.
Magaling pala ito.
Pwede niyo po akong i-keep in touch. Get well soon at sana po ay tibayan niyo pa ang inyong pakikibaka nang hindi po tayo dumating by this moment po. I don't know po kung ito ay pangit or ano man tawag dito. Dapat kong sabihin. Pero from the card nakikita niyo naman po. Ayoko po magsalita. Pero ipagpipray ko po talaga na makayanan ng ating Kris Aquino kasi mabuti siyang tao. Mabuti siyang tao. Nami-misinterpret lang po siya sa pagiging taklesa niya sa pagsasalita. Pero deep inside the heart, ang tarot na nagsasabi, mabuti siyang tao. Ako, yun ang sinabi ko na. Again po, if ever po na may nakikinig or malapit kay Ma'am Kris Aquino, kung kailangan po ng tulong tungkol sa na makakaya ko in any spiritual or healing or pangtanggal ng anumang negatibong yan na lason na nasa katawan nyo, I offer ho myself na tulungan kayo kasi mabuting tao po kayo.
Ito siya, sidekick. Sidekick ito. Meron talagang ano ito, parang yung nag-aano sa kanya ba?
Yun po, pwede niyo po akong kontakin kung sino man po ang gusto.
Napansin nyo, meron siyang ano, parang merong nag-aano sa kanya. Di ba? Na ano nyo, mayroon siyang contact. Kasi ito, sidekick ito eh. O, kumbaga meron talagang nag-aano sa kanya.
Pero again po, this is tarot, ha? Hindi ito laro. Ang sinasabi ko po eh, kung makakatulong po ako, ini-offer ko po ang tulong ko. Actually, ang bone structure po, ang bone structure po niya ay kinakailangan palakasin. So, the immunity itself, bumabagsak po, nagdi-deteriorate.
Yun naman talaga ang problema kay Kris Aquino, yung immune system.
Pero the divine energy was in your heart and in your body. Madam Kris Aquino, kung lalakasan mo lang ang loob mo, hindi mangyayari ito this year.
Kung lalakasan mo lang ang loob mo, lalaban ka at sana naririnig mo. Kung ayaw mo naman sa akin, sumangguni kay sa isang magaling na psychic na legit. Po, pwede pa po kayong tulungan, matanggal yung anumang negative na yan. At maniwala kayo, every day there is a miracle. Wala akong nakikita kasi kung puro pain, umiiyak ka na sa sakit. Actually, nalulungkot ka, not to yourself, but for those people around you na mahal na mahal mo. But niready mo na sila. Wala akong masabi, niready mo na sila. Yun nga, this is a lesson learned. Sa isang tao napakabuti mo, hindi ko akalain may gagawa pa sa'yo ng black magic. Ano yan?
Nako, na black magic talaga si Kris.
So, nabigla po ako. Yun lang po nakikita ko.
Na black magic.
Ayoko na pong buksan ng tarot kasi puro pain. Puro po, tanggap niya. Iniayos niya na po ang lahat. Kaya lang, syempre, sa mga taong umaasa pa rin na gagaling siya, ang dami pa pong umaasa. Yun na lang po ang aking masasabi sa ngayon.
So yun na guys, no? <clears throat> Kumbaga, siyempre, matagal na si Kris Aquino na matagal na niyang alam na may sakit siya at ilang taon na yan siya doon sa Amerika. Magti 3 years na rin ito sa Amerika kasi nag-alis ito sa Pilipinas nung pagpanalo ni Bongbong Marcos after election. Di ba? Kung matandaan ninyo, after election ito nagpunta ng Amerika. Nagpagamot doon. No? So si Bongbong Marcos mag 3 years na sila eh. No? Sa kanyang pagka-presidente. So mag 3 years na rin si Kris Aquino sa Amerika. So siyempre, napaghandaan na niya talaga kung ano man ang posibleng mangyari sa kanyang buhay. Handa na siya. Handa na siya. So, yun nga, sabi ng binasa na tarot, ay merong black magic. May black magic. At saka may lason, no? Nakakain ng lason. Yun, kahit ano siya sa gamot, pero hindi talaga siya mawala sa kanyang katawan. Yung mga ganyan kasi guys, yung mga kulam, mga black magic na yan, yung lason, kung anong klaseng lason yan. Kumbaga, hindi na yan mawala dyan sa kanyang katawan. Kahit hindi naman maano yan, hindi magamot yan ng medisina, yung mga antibiotic, yung mga black magic na yan, yung mga kulam-kulam na yan, hindi magamot ng antibiotic yan. Walang doktor makakagamot na sa mga kulam na yan. At saka kasi ang black magic kasi, ano yan eh, trabaho yan ng mga mangkukulam.
Oh, yung black magic. Trabaho yan ng mga ano, mga salamangkiro. Yung mga mamamarang sa Bisaya pa, mangkukulam. Yun. Hindi magamot ng doktor yan. So, itong si Windra Fortune, nag-offer siya ng help. Kasi yung mga ganito guys, marunong sila mag gamot-gamot ba dyan sa mga kulam-kulam, yung mga ganun, no? Marunong sila ng mga gamot-gamot ng mga ganyan, no? Meron silang mga dasal para dyan, no? Hindi simpleng dasal, hindi simple lang na dasal. Meron silang mga dasal para sa mga ganyan, sa mga black magic, black magic, yung mga kulam-kulam na yan, meron silang mga <clears throat> dasal para dyan, no? So, sana mapansin ito ni Kris Aquino at wala namang imposible at saka walang mawawala kung subukan niya. No, subukan niya. Meron, sabi nga niya, kahit hindi siya ang kukunin, meron naman diyan na mas mga galing, no, na mga magaling sa mga ganyan. Yun ang kunin ni Kris Aquino kung maniniwala siya, no? So ito, tulong lang naman sa kanya, no, para hahaba pa yung kanyang buhay. Kasi sabi nga sa card, kung lalaban si Kris Aquino, lalaban pa siya sa taon na ito, hindi pa siya kumbaga hindi pa siya bibigay. Kasi kung makita ninyo guys yung picture niya na lumabas sa Instagram, no, na lumabas din yan sa Facebook at saka dito sa YouTube. So ano talaga guys, ang liliit na ng paa. Ang liliit na ng paa ni Kris Aquino. Ha? Hindi na siya talaga yung Kris Aquino before. No, na makita natin sa TV. Hindi na siya talaga. Ang laki ng pinagbago ng kanyang pangangatawan. Kasi namumula siya, yung allergy siya. Kaya masyadong complicated kumbaga. Masyadong delikado yung kanyang kalagayan kasi pag inom ng gamot, kailangan yung gamot hindi siya allergy sa gamot. Kasi pag allergy siya sa gamot, hindi niya hiyang yung gamot, namumula yung mga balat niya. Tapos sa pagkain, ganun din. No? Kailangan yung mga kinakain niya ay hindi hindi siya ma-allergy. No? So, yun. So, ipagdasal natin guys si Kris Aquino. No, hindi naman dahil dilawan siya ay ipagdasal na natin yung kanyang buhay. Kung hindi, ipagdasal natin siya na bigyan pa siya ng pagkakataon ng Panginoon at bigyan pa siya ng mahabang buhay para ma-enjoy pa niya yung buhay kasama yung kanyang dalawang anak, At saka yung mga kapamilya niya at makabalik siya sa TV. Yun yung ipagdasal natin, no? Makabalik siya sa TV at mapanood natin siya, yung mga ganon. Magaling kasi yan siya magsalita, no? So, yun lang guys. No, bilang Pilipino, ipagdasal natin si Kris Aquino na gumaling siya at doon lang muna siya sa Amerika, wag lang muna siya uwi sa Pilipinas kasi pag mag-stay siya sa Pilipinas, lalong lalala yung sakit niya sa stress. Mai-stress siya, lalo ngayon patalating election, mai-stress siya dyan. Oh. Kahit hindi siya tumakbo o hindi siya kandidato, kahit manood ka lang dyan sa Facebook ngayon, mai-stress ka na eh. Oh. So, ako sa kanya, hindi na siya manood yung mga about sa politics. Ang panoorin na lang niya yung about sa mga health, yung about sa kanyang mga sakit. Yun ang panoorin niya ba? No? Huwag na yung sa politika kasi makadagdag lang yan sa sakit niya, no? So hanggang dito na lang muna guys. Yun lang ang ating ipagdasal natin si Kris Aquino, no, na hahaba pa yung buhay niya at babalik yung kanyang yung sigla ng kanyang pangangatawan, sigla ng kanyang buhay. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. God bless.